Hindi ako magsasalita.
Oo. Ayan na. May susulatin tayo. Papo. So, ito. May itatanong lang tayo kay Papa. Papa! Bakit? Bakit takot ang number 6 sa 7?
Ay mataas ang number 7 ay.
Bakit takot ang number 6 sa 7? Mali. Oh.
Takot. Ay ito kasi parang palakol. Pwedeng palakulin ang number 6.
Mali. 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 Pag nanalo ka, bibigyan kitang 100.
Oh.
Mali. Wrong. Wala ka pang ibang naisip.
Tingnan ko.
Bakit takot ang number 6 sa 7?
Takot ang number 6.
Sa 7.
Eh kasi sa pagbilang, 6 ang nauuna ay. Kaya takot siya doon ay mataas yun ay. Oh. Eh kung sa halimbawa sa may ranggo, takot ito kasi ang ranggo nito mababa, yun ay mataas.
Oh. Mababa ang ranggo ng number 6.
Oo.
Tapos mataas ang 7.
Oo, ganoon. Eh kumbaga sa ano eh, kung sa ano yan, sa sundalo ay first lieutenant pa lang ito, ay ito naman ay kapitan na sa sundalo.
First lieutenant number 6. Eh, kapitan na ang 7, kaya takot ang number 6.
Oo. Oo, under siya na number 7.
Mali!
Oh, ano pa rin, ano pa?
<laughs> Hindi makuha. Mali ba yung naiisip mo?
Oo.
Hindi kita mabibigyan ng 100. Mali ang sagot mo.
Nakahiga itong number 6 ay. <laughs> Nakahiga siya, ay nakatayo. Pwede itong tadyakan. <laughs>
<laughs> Pwedeng tadyakan ng 7 itong number 6.
Oo, oo, at nakahiga siya ay. Pwede siyang apak-apakan nun.
Mali! Mali pa rin.
Oo.
Ano pa naiisip mo? Sayang yung 100.
<laughs>
Ano? Sirit ka na.
Oo. Oh, ano pala?
Kasi 7, 8, 9.
Oo.
Ayusin natin.
Yan. Kasi, kinain ng 7 ang 9. 7, 8, 9. Oh, kaya takot ang number 6.
Oh.
<laughs>
Ganun ba yun?
Oh, basahin mo.
Oh, 8, 9.
7, 8, 9. Oh.
Oh.
Pag binasa mo yun.
Eh di yun na nga, na-under yung dalawa.
7, 8, 9.
Oh, ay, oo nga ano.
7, kinain ng Oh. <laughs>
7, 8, 9.
8, 9.
Yun na ano.
Kaya takot si number 6.
Oo.
Si 7. <laughs> Wala ka, wala ka, wala ka.
Wala pala.
Hindi ka nanalo. Oh, mag-hi ka muna sa vlog. See you in my next one. Thank you.
See you in my next one.
Ayun. Thank you for watching na.
Thank you for watching.
Ano? <laughs>